Hi guys, good morning. Ayan, so dito naman tayo sa ating munting kubo. Ayan, mag-iipon po ako ng tubig ngayon dahil darating po, ngayon po yung schedule sa amin dito ng tubig. So, ang gulo ko, no? <laughs> So, kumusta ang inyong Valentine's Day, mga kayaya, mga ka-reels? Ayan, so kung ako naman ay okay lang, ganun pa rin, walang natanggap na flower. So, ayan, okay lang yan, sanay naman tayo na walang flowers, no? Kasi hindi natin afford ngayon ang flowers, ang bigas, ang mas mahalaga, ayan, <laughs> pambiling bigas. So ngayon, ito yung aking iipunan, ayan, kasi nagamit ni Mister yung ilang galon, ilang jug na tubig. So, ang gulo dito, no, hindi pa ako nakalinis. Wala pa akong time na mag-ayos-ayos dito dahil <laughs> ang sakit ng katawan ko sa pag-exercise. Charot. <laughs> So, mag-iipon muna lang ako ng tubig dahil ito yung importante, tubig. So, ayan. So, dumating na po yung aming tubig, kaya mag-iipon ako ngayon.
So, habang nag-iipon ng tubig, nagluluto ng tanghalian. So, ayan. <laughs> So, yan lang. Thank you for watching.